Alam niyo, mga kalahi, parang pagpasok ng Mayo, eh, medyo tinatamad ako. <laughs> Natural lang siguro na mapagod for 100 days. Kaya nga lang, konti na lang eh. Bakit pa ako mapapagod at tatamarin? Siguro yan yung ugali nating mga Pilipino na kung kailan malapit na, dun pa nagpa-banjing-banjing, at kung kailan malapit nang matapos ang submission, dun tayo nagmamadali. Yung procrastination ba? Ika nga. Sa totoo, ngayong araw na to is parang late na. Gabi po tayo nagre-record ngayon. At pihado, baka malate tayo ng submission. Although, this is my self-imposed activity na dapat kong ginagawa araw-araw. Pero aside from having a vlog, eh meron tayong totoong buhay na hinaharap. So, paggising natin sa umaga, devotion sa altar, no, pagbati, tapos maglilinis, tapos bubuksan ang templo para ang mga tao na maaaring makapasok, no? Ngayon, kaya gusto kong umaga na magba-vlog, eh meron tayo pang lakas. Ngayon, parang mapapansin nyo, <laughs> pagod na talaga, no? Wala nang energy to talk. Although, ngayong araw na to, anong bang ginawa ko? So, namalengke po tayo dahil kasi Linggo po ngayon, pero Lunes nito mapapanood. Pag Linggo, meron tayong activity na ginagawa dito sa Templong Anituhan na nagtuturo tayo ng Hilot Binabaylan. At masaya ako ngayon dahil kasi kumpleto ang naging estudyante natin. Walang bago, pero yung mga unang nakapag-enroll ng day 1, ng March 23, eh hanggang ngayon ay sila pa rin, no? At maganda ang naging usapan natin dahil kasi ngayong araw na ito ay sinimulan natin ang treatment methodology ng hilot, which is nagturo tayo ng dagdagay. So yung dagdagay, parang ipinaliwanag natin sa kanila na usually it is a treatment procedure na galing sa Cordillera Autonomous Region, no, sa northern provinces, no. Pero nung ako'y nagturo sa Ilocos Sur, no, sa mga bayan sa Ilocos Sur, nung lalo na sa Cervantes, tinuro ko about dagdagay, they don't know what is dagdagay, no? Parang hindi nila alam ano ba yung dagdagay. Pero nung minuwestra natin o pinakita natin kung paano sinasagawa ang dagdagay, doon nila na-recognize na ang treatment na yun ay kulkulis. So, ang kulkulis ay isang pamamaraan na pagkayod, no? Pagkayod. Gayun din, parang na-confirm ko rin kanina, dahil kasi merong isang Ilocano din na Half Ilocano na estudyante, si Kuya Jay Casol, no? Jay Casol, na parang na-realize ko na ang salitang kudkudis or kulkulis ay doon nag-derive yung pangalang kudkod, no? So pag kudkod, parang kinukudkod natin yung niyog, so kinakayod, no? It's a form of treatment. So paano ba ang isang dagdagay ay isinasagawa o yung kudkulis? Usually, lagi natin tinuturo sa ating mga kalahi o sa ating mga estudyante na ang treatment na ito ay galing sa Northern Province at usually it is an act of endearment o act o gawain ng mga anak ng paglalambing sa kanilang tatay. Kasi ang mga tatay nila noon ay magsasaka. At kadalasan sa magsasaka, di ba, maghapon silang nasa putikan para magtanim ng palay. So, yung putik, binubuo siya ng lupa at tubig, kaya naging putik nga, di ba? So, nakababad yung paa nila doon, so yung putik nanunuot sa talampakan ng paa. Siyempre, <laughs> sa talampakan ng paa. Hindi naman talampakan ng palad, no? Wala lang, napapasaya ko lang ang sarili ko dahil pagod na. Sa pagpapaliwanag natin na buong maghapon na nakababad ang paa ng magsasaka sa putik, so ang putik ay nanunuot. At the same time, may halong tubig to, so yung balat ng talampakan ay kumukulubot. No, pag natuyo kasi ito, maaari itong maging kalyo. So, at maaari din magresulta sa yung pagbitak-bitak ng mga sakong. Sakong ba ang tawag doon? Yung dito sa talampakan. At so, ang gamot ng dagdagay, ano ba yung indication o ano ba yung mga naigagamot ng dagdagay, no? So, ito ay maaring pangontra or preventive medicine para sa mga kalyo sa crack heels. So, usually, pag ang crack heels, hindi naman siya malalang karamdaman, pero ito isang uri ng sakit ng balat, no? Na pag nagbitak-bitak ang iyong talampakan, eh minsan uncomfortable maglakad. So dahil doon, nahirapan ang posture mo, nagkakaroon ka ng postural problem na maaring magdulot ng iba pang sakit, no? So kaya isinasagawa ang dagdagay, bago isagawa ang dagdagay, no, kailangan mo nang ibabad ang paa sa solution, no, herbal solution. At usually ito ay tsaa na may tanglad para malinis yung paa. So ang purpose ng cleansing, ano nga po ba ang purpose ng cleansing? So, di ba pagtatanggal ng dumi? So, ibig sabihin, Nililinis mo ang bahagi ng katawan ng tao upang tanggalan ng dumi, at kung wala ng dumi, ay sisimulan natin ang pagsasagawa ng pagre-repair o pagsasaayos. So, ang dagdagay ay isang uri ng paglilinis at pagsasaayos ng talampakan ng tao, no? So kung ito ay nagsasaayos, ano po ba ang iba pang significant na maaaring maidulot nito sa tao kung ikaw ay magpapadagdagay? Usually ang paa, ginagamit ito sa paglalakad. So sa paglalakad, ito ay yung paglipat sa isang lugar papunta sa bagong lugar. Ibig sabihin, sa psycho-emotional benefits ng dagdagay, ay ito ay maaaring maging lunas sa mga taong mahirap mag-move on, no? Mag-move on para makapaglakad, makalayo sa dating estado ng buhay. At gayon din, ang paa natin ay ginagamit sa pagtayo o pagtindig. So maaring ang dagdagay ay makatulong din para sa mga taong walang paninindigan, no? So ito yung mga benefits na naituro natin, naibahagi natin kanina, at itinuro natin ang procedure dito kung paano isinasagawa. At pinaalala din natin sa ating mga mag-aaral na kung ikaw ay isang manghihilot, hindi yung kliyente mo ang magsasabi kung anong treatment ang kailangan nila. Ikaw bilang manghihilot ang magre-rekomenda at magbibigay ng tamang lunas o tamang lunas ng pagsasagawa ng panggagamot sa tao. Kaya nga, bilang isang manghihilot, you should be expert also in terms of diagnosis, no, yung pagsusuri kung ano ang sanhi ng karamdaman para sa pamagitan ng iyong pagsusuri, ay magkaroon ka ng maayos na paglapat ng lunas. Siguro mga kalahi, ito lang po muna sa ngayon dahil talagang pagod na pagod po ako. Pero kung nais niyo pong matuto, ay meron pa po tayong susunod na linggo, no? Alauna hanggang alas 6 ng gabi, tayo ay magsasagawa ng pagtuturo ng pagsasala o yung banana leaf scanning. So dito, excited po akong ibahagi yon by next Sunday. Sana makadalo po kayo. At ang session natin every Sunday ay 500 pesos lamang, no? So every learning session, 500 po. So sakop niya 1 a.m. up to 6 p.m. Pero ngayon, natapos tayo ng 8 p.m. kasi nga napasarap ang kwentuhan at napasarap. So ang kwentuhan natin, hindi naman ito kwentuhan marites na chismis sa buhay. Pero ang kwentuhan natin is patungkol sa topic sa paksang napag-usapan. At gayon din, humiling ang ating kalahi o ating estudyante na sana sa May 11, kasi May 11 po yun, ay magkaroon tayo ng prayer ritual na isasagawa para sa mapayapang halalan na magaganap on May 12.
At yun nga, no, natuwa naman ako dahil kasi parang mula sa kanila, sa mag-aaral, sila na po ang nag-open up na mag-conduct ng ritual. Usually kasi, pag nagtuturo tayo ay we avoid na mag-recruit or mag-encourage sa kanila na magsagawa ng ritual. No? As much as possible, focus tayo kung anong pinag-aralan at hindi tayo nag-encourage na maging kaanib o gumawa ng mga ritual na ginagawa natin sa loob ng Luntiang Aghama. But then, is parang talagang itong mga taong ito ay pinili ng Diwata na maging kaisa sa atin sa ating pagsulong ng katutubong pananampalataya at gawain, pagsamba o paniniwala sa mga diwata, engkanto at mga anito. Kaya lubos ako nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo na patuloy na sumusuporta sa akin mula year 2000 hanggang 2025. At sa darating na Sabado, which is May 10, ito na yung pinaka-last day natin. Pero malay mo, magpatuloy pa rin tayo sa pagbibideo at pagbablog. At gayon din, no, gusto kong sabihin sa lahat na I'm not concerned of numbers, especially sa mga followers ko na on and off, no? Ngayon nakita ko kasi parang talagang yung mga numbers na yan is nakakagulo sa isipan. Hindi naman po ako namimilit sa inyo na maniwala sa akin. Pinapaalam ko sa inyo kung anong kaya kong gawin. At kung nais nyo, is pwede nyo po akong kontakin, no? You avail my services, magbayad po kayo. Pero kung wala po, pwede naman din kayong humingi sa akin ng opportunity, ng tawad na or consideration sa inyong kalagayan. Pero sana din sa inyong mga kalahi, huwag naman kayo magtatampo dahil kasi ito yung kabuhayan natin. Dito po tayo nabubuhay. Hindi naman lahat kayo. Isipin mo na lang kung 44,000 followers, lahat kayo sumusuporta sa akin. At lahat kayo isisingilin ko ng 1,800. My God, siguro talaga mayaman na mayaman ako. But then, hindi po ako milyonaryo, hindi ako bilyonaryo, wala akong kinikita. I am unemployed. Ang ginagawa lang natin ay binabahagi natin ang ating karunungan at mula sa karunungan na aking taglay, na inyong natututunan mula sa akin, ay doon tayo tumatanggap ng limos. So, bali yung limos na yon, ito yung nagpapakain sa amin, ito yung nagbabayad ng kuryente, ng tubig, ng internet. So, sana mga kalahi, unawain niyo po, huwag niyo po kami masyadong maliitin sa aming gawain. Unang-una, kami ay ginagawa lang namin ang mga magaganda sa aming kalooban, katulad ng pagbablog. Ayaw ko po kasi mag-vlog na, katulad ng pagla-live, no? Kasi noon parang naging obligasyon ko na pasayahin kayo. But I'm not the one who will please people para lang magkaroon ng higher ranking, no? Or ang tawag dito, number of followers. But then, I am here to serve the righteous and this well-deserved person. Hindi po ako gagawa ng isang bagay upang makapanira ng ibang tao, na makapanira ng pamilya, dahil sa kagustuhan niyong ibigin ang isang tao lamang na agawin niyo siya sa kanilang pamilya, no? Wala rin po akong hangarin na makapanakit ng inyong damdamin, ng inyong kaisipan. Una, ito ay pinahintulutan ng TikTok na magkaroon ako ng page. Ginagawa ko lang po kung ano ang ikaliligaya ko. Yun po ang magsalita sa harapan ninyo. Hindi na ako magpapakita kung ano-anong ritual. Hindi ako magpapasikat doon. Dahil ang ritual natin ay masyadong privado, kung paano ang hilot, pagmamasahe natin, o panggagamutan natin ay pribado, gayon din po ang ritual natin. So sana maunawaan nyo. It's up to you if you will unfollow me, but I encourage you to follow me, lalo na sa mga bagong tao na nakakapanood ng aking video. Please give me a heart, thumbs up, subscribe, or follow. So hanggang sa muli, itong Apo Adman ng Tatlong Antuhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing mayari na, pag-asatin. Paalam.